So, ayan guys, dumaan na naman ako. Sobrang hot na hot talaga. Oh. Sobrang init. Inutusan na naman ako ni Asmo bumili ng vitamins. Alam niyo ba guys kung ano yung vitamins na yan? Ay nako. Yung nasa lata. Ayan, ang ganda ng ano, flower. Ang ganda oh. Mamaya bibidyohan ko yan. Ang ganda niya. Sobrang init eh. Masakit kaya sa balat yung ano, yung init. Sigurado yung mga ahas na yun, nasa malilim yan. Kasi may ahas dito eh. Yan, barbecuehan dyan oh. Parang ano, pinalidid yung mga gano, mga staycation. Bibili ako ni sa mga vitamins. Hindi, kontento sa maliit, yung malaki talaga. Ano, ang daming ano, puno. Maganda yung puno na yan. Sa government yan kasi labas na ng condo. Maganda ng ano, yung parang nyug ba. Oh. Siguro may ahas yan dyan. Takot takot talaga ako kung nakakita ko ng may mga ano. Ganda oh, ng mga tree.